Ito nga ang salit-saling lahi ng mga anak ni Noe, si Sem, si Ham, at si Japhet, at sila'y nangagkaanak pagkaraan ng bahang gumunaw. Ang mga anak ni Japhet, si Gomer, at si Magog, at si Madai, at si Javan, at si Tubal, at si Meshech, at si Tiras. At ang mga anak ni Gomer, si Askenaz, at si Riphath, at si Togarma. At ang mga anak ni Javan, si Elisa, at si Tarsis, si Sitaim, at si Dodanim. Sa mga ito nanggabahagi ang mga pulo ng mga bansa, sa kanilang mga lupain, na bawat isa'y ayon sa kani-kanyang wika, ayon sa kani-kanilang angkan, sa kani-kanilang bansa. At ang mga anak ni Ham, si Cush, at si Mizraim, at si Phut, at si Canaan. At ang mga anak ni Cush, si Seba, at si Havila, at si Sabta, at si Rama, at si Sabtek. At ang mga anak ni Rama, si Sheba, at si Dedan. At naging anak ni Cush si Nimrod, siyang napasimulang maging makapangyarihan sa lupa. Siya'y makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon kaya't karaniwang sabihin, gaya ni Nimrod, na makapangyarihang mangangaso sa harap ng Panginoon. At ang pinagsimula ng kanyang kaharian ay ang Babel, at ang Erech, at ang Akkad, at ang Calna, sa lupain ng Shinar. Buhat sa lupain yaon ay napasa Assyria at itinayo ang Ninive, at ang Rehobotir, at ang Kala. At ang Rezin, sa pagitan ng Ninive at ng Kala, na siyang malaking bayan. At naging anak ni Mizraim si Ludim, at si Anamim, at si Lehabim, at si Naphtuhim. At si Pathrusim, at si Casluhim, na siyang pinagbuhatan ng mga Filisteo, at ang Caphtorim. At naging anak ni Canaan si Sidon, na kanyang panganay, at si Heth. At ang Jebuseo, at ang Amoreo, at ang Girgaseo, at ang Hiveo, at ang Aracheo, at ang Sineo. At ang Aradyo, at ang Samaario at ang Amatheo, at pagkatapos ay kumalat ang mga angkan ng Cananeo, at ang hangganan ng Cananeo ay mula sa Sidon, kung patungo sa Gerar, hanggang sa Gaza, kung patungo sa Sodoma at Gomora, at Adma, at Zeboim hanggang Lasa. Ito ang mga anak ni Ham, ayon sa kani-kanilang angkan, ayon sa kani-kanilang wika, sa kani-kanilang mga lupain, sa kanilang mga bansa. At nagkaroon din naman ng mga anak si Sem, na ama ng lahat ng mga anak ni Heber, na siya ring lalong matandang kapatid ni Japhet. Ang mga anak ni Sem, si Elam, at si Asher, at si Arphaxad, at si Lod, at si Aram. At ang mga anak ni Aram, si Uz, at si Hul, at si Gether, at si Mas. At naging anak ni Arphaxad si Sala, at naging anak ni Sala si Heber. At nagkaanak si Heber ng dalawang lalaki, ang pangalan ng una ay Peleg, sapagkat sa mga araw niya'y nahati ang lupa, at ang pangalan ng kanyang kapatid ay Joktan. At naging anak ni Joktan si Almodad, at si Sheleph, at si Hazarmaveth, at si Jerah.
At si Hadoram, at si Uzal, at si Dikla, at si Obal, at si Abimael, at si Sheba, at si Ophir, at si Havila, at si Jobab. Lahat ng ito ay mga naging anak ni Joktan. At ang naging tahanan nila ay mula sa Mesa, kung patungo sa Sefar, na siyang bundok sa silanganan. Ito ang mga anak ni Sem, ayon sa kani-kanilang angkan, ayon sa kani-kanilang wika, sa kani-kanilang lupain, ayon sa kani-kanilang bansa. Ito ang mga angkan ng mga anak ni Noe, ayon sa kani-kanilang lahi, sa kani-kanilang bansa, at sa mga ito nangabahagi ang mga bansa pagkatapos ng bahang gumunaw.